Mga kachabi, kasi kahapon, nag-arrange na ako doon sa higaan ni Lola doon sa kabila. Ayaw naman niya tulugan doon, pero gusto niya palitan ng palitan ng ano, uh, bedsheet. So ngayon, nilagyan ko kahapon. Pakita ko mamaya sa inyo kung anong kulay. Ayaw niya. So nagpahanap siya dito sa underground. Dinala daw dito ng kasama ko. Hindi ko alam kung anong hinanap niya. Tinanong ko sa kanya anong kulay. Hindi daw niya alam kasi nakalagay daw doon sa plastic. Yun daw ang ilagay ko doon. Na merong kasamang ano, uh, punda. Bang tapos ka na nag-arrange doon sa higaan niya. Tapos ayaw niya. Ayaw niya yung kulay. Hindi niya gusto. Nakakainis talaga. Kasi, tawag nito, pag ayaw niya yan, yung kukunin ko, tapos pakita niya doon, babalik na naman dito sa underground. Pakita man, ipakita man naman sa kanya kung ano talaga yung gusto niya. At saka dito yun sa underground, ilang beses na kami dito nag-arrange. Tapos, ayan, kalat na naman. Kasi yung mga amo, merong kukunin dito, kuha lang kikuha. Ayan, kalat na naman. Tapos, kumuha naman siya ng lalaki mag-arrange dyan. Tapos, ilang buwan, kalat na naman yan. Kaya ang hirap no, pag ano, no. Linis ka ng linis, tapos sila naman yung magkakalat. Hindi sila marunong mag ano ba. Um, tapos nila magkuha, i-arrange nila kaagad. Hindi eh, basta kuha lang sila kuha. Ay, ayun, dada ako ng dada dito, hindi ko alam kung anong kukunin ko. Ayan, oh. Ewan ko kung ito na ba yung gusto niya. Tiningnan ko ngayon, oh. Pero, ayan, madumi yan. Nung, nung palagi siyang nagkasakit, pupunta kami ng hospital. Um, wala siyang kain yata. Yung nag, ano siya ba, fasting. Tapos naman, ay, <clears throat> saglit pala. Inadmit siya saglit doon. Kasi, na, na doon, nilagnat yata yun siya, o ubo. Kalimutan ko anong sakit niya noon, grabe. Sobrang pawis ko dito. Nandito ako sa underground. Ayan pa yung underground na dito. Ayan, pakita ko sa inyo yung underground na dito. Dami kong hinahanap. Dami kong hinahanap. Sabi ko sa kanya, anong, anong hanapin ko doon? Ayan oh, daming plastic na itim. Ayan. Anong hanapin ko dyan? Mag- maghalongkat ako lahat. Tapos naman, pakita ko sa kanya, ayaw niya. Ayaw niya. Sabi niya, ayaw ko niyan, ayaw ko niyan. Yung iba, may ganun. Ilagay doon sa plastic. Sabi ko, anong kulay? Ayaw din niya isabi. Na nakakainis talaga itong matanda na to.
Mga kachabi, tingnan nyo, ito yung stock room nila dito sa underground. So may pinahanap yung matanda sa akin, hindi ko alam kung anong gusto niyang bedsheet doon na nilagay daw dito ng kasama ko. Hindi ko alam kung ano, kasi ang daming mga stock dyan eh. Hindi ko nga alam kung saan dyan. Oh, daming stock. Yan, mga carpet dyan. Oh. O ayan mga kachabi, dito ako malapit sa hagdanan. Hanapin ko yung gusto ni matanda. Hindi ko alam kung ano. Hanap na naman ako dito ng hanap kung anong gusto niya. Hanapin ko na. Kainis talaga kasi. Wala. So ito na siguro yung gusto niya. Wala naman itong laba. So yan ang ilagay nung nakaraan eh, no. Dinumihan to ni Lola eh. Ito siguro yung gusto niya. Pero ito hindi pa ito nilabahan. Tingnan ko mamaya, ipakita ko sa kanya. Ayan, ito. Dalawa yung dalhin ko. At saka ayan, ipakita ko sa kanya. At saka hindi ko din alam kung yan na ba yan. Yan na ba yung gusto niya. Kaya yan, pakita ko yan.